Pwede mag ano daw tayo, magtinda daw ulit tayo ng ah, manok.
Mm. Manok.
Oo, gusto niya daw ulit tayo mag ano, kagabi mag-business.
Sinabi niya nga yun kanina.
Ay, pangmukha yan.
Hindi, kikita ko lang po, ma.
Tapos sabi ko, sige. Sabi niya, kasi ano,
Kami mo
sabi niya, ang ba yung sabi niya kagabi, magtinda ulit tayo, ma, kasi para matikman ng mga tao na ano, masarap yung luto natin. Mm, yummy, ano, sabi niya, masarap naman yung, ano, yung, yung luto nun. Tapos sabi niya, yung, sabi niya, lut, sabi ko, sige pala, lutuin natin mga favorite natin.
Mm.
Tapos wait lang, mabib bibilang ko kung ilang plates, sabi niya. Bum- Nagbilang siya one hanggang twelve. Sabi niya, twelve plates ma yung kailangan natin, sabi niya. Tapos sabi ko, bakit? Kasi pa, maraming kakain, maraming pera. <laughs> Ay, ay, oo nga naman. Tapos sabi niya, um, pag nag-ano na tayo ulit ma, nag-business tayo, bili tayo ng chairs, para dun sila kakain, para hindi na sila aalis, bibili pa sila.
Mm nga, sabi niya.
Nga, ganun. Natawa nga akong galing-galing niya kagabi sa jeep.
Sabi niya nga yun kanina.
Tapos, sabi niya, tapos, yung, masis, yung pera natin, lalagay natin sa piggy bank. Tapos, yung sa piggy bank, yung, um,
pupunuin.
pupunuin. Tapos, syempre bubuksan. Yung mga ano daw, bibili siya ng mga pang food para sa mga bata.
Mm.
Mag-share daw siya ng ano, mga food. And then yung ano kasi daw sa mga homeless na kids, bibilan niya daw ng toys.
Ang bait mo naman.
Tapos sabi niya, ano ko ng ano ma, para yung mga ano, homeless na kids, makakain silang masarap.
<chuckles>
Nakakatuwa ang, gal- ang, ang ano ng utak niya.
Ang bait ah.
Pati yung ano, kat- katapat namin, tsaka yung matandang katabi namin, natutuwa sa mga ideas niya.
Mm.
Ang ganda ng idea niya, sabi niya, ano nga, mangupahan tayo, mag-ano tayo, mag, magtinda ulit tayo para makaipon.
Mm.
Tapos makatulong sa ano, sa, ang galing na. Sabi ko, sige na, mag-ipon tayo para dyan. Ang dami niyang ideas kagabi talaga, natutuwa ako na ano.
Sana na.
Sabi ko nga, sige, sana nga talaga maano natin. Kasi ang haba ng ano yun, ang haba ng, parang sa filtration kami start eh. Kasi nga, nakakaano siya. Tuwing makita niyo yung filtration, na ano siya, na mag, lagi niya binabanggit ngayon sa chicken.
Hmm. Kasi nga nakikita niya.
Oo, dun sabi niya, mama, na